Nanganganib naman na mawala ng trabaho ang nasa anim na raang empleyado ng isang unibersidad sa Baguio City kapag natuloy ang full implementation ng K to twelve program ng Department of Education sa susunod na taon. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Anim na raang empleyado ng isang unibersidad sa Baguio City ang posibleng mawalan ng trabaho dahil sa K to twelve program. Mula sa mahigit walong daang empleyado ng Saint Louis University o S L U, anim na raan ang matatanggal sa darating na academic year two thousand sixteen. Ang mga papasok sana na first year at second year college ay mapupunta sa grade eleven at grade twelve alinsunod sa K to twelve program ng Department of Education.
Nandoon yung bilang na one hundred eighty-nine faculty members na permanent na matatanggal. So sabi namin, permanent ba to o contractual? Tapos sabi nila, permanent na lang yan. Ibig sabihin, wala na yung mga contractual. In short, una nilang tatanggalin ang mahigit na four hundred na contractual. Pagkatapos isusunod nila yung mga one hundred eighty plus na permanent facul-, faculty members na yan. Ang total ng lahat ng yan umaabot sa five hundred ninety-nine or six hundred na faculty members.
Mungkahi ng Union of Faculty and Employees of S L U na ilipat sa high school department ang mga matatanggal na guro. Sa projections for faculty requirements for two thousand sixteen to two thousand seventeen at two thousand seventeen to two thousand eighteen ng S L U, sa kanilang tatlumput dalawang English teacher ngayong taon, tatlo na lamang ang matitira. Sa labing-anim na philosophy teachers naman ay iisa na lamang ang matitira. Ang tatlumput isang guro naman sa kanilang religion subject ay matatanggal lahat.
What we are saying here is that those uh, uh, subjects that will be put down in senior high school, which originally, of course, are being offered in college, and we have teachers who are uh, available and willing to teach them, we will consider them uh, in our senior high school. But certainly po, uh, the, uh, there would be a little difference in their salary. Mm-hmm. Then they will be receiving.
Kabilang sa mga matatanggal kung may implement ng K to twelve program ay si Lawrence Laja, isang religion teacher. Ayon kay Laja, masakit sa kalooban niya na kasama sa matatanggal sa unibersidad dahil malaki ang epekto nito sa tatlo niyang anak na nag-aaral sa nasabing unibersidad.
Almost half of my life I spent in S L U. And uh, alam ko rin naman na nagsilbi akong tapat. Tapos yung, kumbaga parang yung Yung binigay mong tulong sa institusyon, parang sa isang iglap, parang sabihin natin parang nabalewala, gano'n.
Panawagan ng DOLE sa lahat ng kolehiyo at unibersidad na apektado ng K to twelve program. Gawing huling opsyon ang pagtatanggal ng empleyado kung maaari. Gawin ang lahat ng makakaya para manatili sa trabaho ang mga empleyado. Mula Baguio City, Grace Doctolero, U N T V News Worldwide.